Liam Payne, pumanaw matapos mahulog sa hotel sa Argentina. Pumanaw ang dating miyembro ng One Direction na si Liam Payne sa edad na 31 matapos mahulog mula sa balkonahe ng isang hotel sa Buenos Aires, Argentina. Ayon sa mga otoridad, nahulog si Liam Payne mula sa ikatlong palapag ng Casa Sur Hotel sa Palermo at nagtamo ng malubhang pinsala. Idineklara siyang patay ng mga mediko pagdating sa lugar. Ano kaya ang posibleng dahilan ng aksidenteng ito? Nasa Argentina si Liam Payne upang manood ng konsyerto ng dating kasamahan na si Niall Horan. Bago ang trahedya, nagbahagi pa siya ng masasayang post sa social media kasama ang kasintahan na si Kate Cassidy. Nakunan pa siya ng video na nagsasabing maganda ang araw sa Buenos Aires. Paano kaya naapektuhan ng huling sandaling ito ang kanyang mga tagahanga? Patuloy na iniimbestigahan ng mga otoridad ang pagkamatay ni Liam Payne. Ayon sa ilang ulat, posibleng nasa ilalim siya ng impluwensya ng droga o alak noong mangyari ang insidente. Gayunpaman, wala pang opisyal na kumpirmasyon mula sa mga otoridad. Paano makakaapekto ang mga ulat na ito sa investigasyon? Iniwan ni Liam Payne ang kanyang anak na si Bear Grey Payne, 7 taong gulang, mula sa dating kasintahang si Cheryl. Nagdadalamhati rin ang kanyang mga magulang at mga kapatid sa biglaang pagkawala niya. Wala pang opisyal na pahayag mula sa kanyang pamilya o kinatawan. Paano haharapin ng pamilya ni Liam Payne ang malalim na lungkot na ito? Naging bukas si Liam Payne tungkol sa kanyang mga pinagdaanan sa mental health at adiksyon. Inamin niya noon ang pakikibaka sa mga naiisip na pagpapakamatay. Kamakailan lang, nasangkot din siya sa isang legal na issue, kasama ang ex-fiance niyang si Maya Henry na inakusahan siya ng pananakit. Paano nakakaapekto ang kanyang personal na pakikibaka sa pag-alala ng publiko sa kanya? Patuloy na nagluluksa ang mga tagahanga ni Liam Payne sa buong mundo. Kilala siya hindi lamang sa kanyang talento, kundi sa pagiging malapit sa mga tagahanga. Ang kanyang pagkamatay ay nagsisilbing paalala ng kahalagahan ng mental health support. Paano maaalala ng mga tagahanga at ng industriya si Liam Payne?